Hello, isang mapagpalang panahon. Ito naman po tagapaglingkod niyo, Karunungan ng Diyos, Kitinet Martial Arts. At tapos na po tayo sa mutya ng lupa, tubig at saka hangin. Ngayon naman po ang sa apoy. So ang apoy po ay wala po tayong ibang ilalagay, ay ito pong galing po sa bulalakaw o yung tinatawag na mutya ng bulalakaw at ang sa ngipin o pangil ng kidlat. So ang gagawin natin dito, ito lang po. At kung napapansin nyo, marami po tayong mutya ng lupa, marami sa tubig at saka sa hangin, marami din po yan kasi lahat naman po ng halaman ay galing po yan, nagpo-produce ng hangin. Ang sa apoy po ay kukunti lang ilalagay natin. Bakit? Para po hindi maging mainitin ang ulo ng tumatangkilik ng gamit. So, dito tayo sa bulalakaw, no? Dalawang piraso. At saka, ito na. Palitan ko ng medyo malaki. Ito naman po sa pangil o ngipin ng kidlat. Yan. So, dinurog natin ang sadya para po magamit. Okay. So, pag maubos ito, ay magdudurog na naman po tayo ng ngipin ng kidlat para may panglagay tayo pang sangkap. Yan po. Okay. So, alam na natin yan, ang bulalakaw ay pang rebuelta at nakasisilaw yan sa mga gumagawa ng masasama. Ang kidlat naman ay mas malakas kasi magbibigay sa atin ng karagdagan ng tapang, lakas at tikas ng katawan at ang tapang. Pagkatapos, alam na yan. Lahat ng mga mag-aanting, pag sabihin ng galing sa kidlat, ay talagang yan ay nangunguna sa lahat ng uri ng mutya, no? So, yan po ang ating ilalagay. Ang sunod ra ko, ha?
Ha?
Ang sunod ra ko.
Lubong lang kasi ito eh.
Okay, yan na po. So, madali lang po ang sa apoy, no? So, recap na lang po tayo. Okay? So, mga kaibigan, natapos na po ang ating tinatawag na mga sangkap sa paglagay ng sangkap, no? So, mayroon po tayo ng orasyon ng Diyos Ama, Agila, verse 18, Sikan 18, Haring Bakal kontra Ambos, at ang kopya ng tinatawag na 24 medalyon. At meron din po niyang dahon ng Santa Ana, Catalina, Igira at Kurutan na para kabal at pangpaswerte. Meron din po tayo na tinatawag na mutya ng lupa, tubig, hangin at saka apoy na inilakip. So kayo na po, pwede na po mag-review kayo para makita nyo kung ano ba yung mga inilagay natin. Again, sa mapagpalang panahon at hanggang sa muli mga kaibigan.